Ang susunod nating kaso, frontliners po ang inireklamo. We'll be very fair as much as we can dito. Trust me. Alright? Sherry, paliwanag mo muna.
Yes, Idol, maraming netizens po muli ang nagtag sa Raffy Tulfo in Action Facebook page matapos po ang viral video na ito kung saan nagmamakaawa po ang anak na si Myra Eloisa Torres sa Taytay Emergency Hospital para po sana mabigyan po ng paunang lunas ang kanyang nanay na si Josefina Rosento, fifty-four years old, uh, sa iniindang hirap sa paghinga.
Mamamatay na ako. Hindi ko na kaya. Hindi ko
Pwede po bang pahiramin niyo na lang muna ng oxygen?
Oxygen lang naman, te. Aalis din po kami agad. Oxygenan nyo lang.
Dadalhin din po namin sa Angono, pero yung oxygen nyo naman po.
Parang awa niyo na. Mamamatay na ako.
Ano na? Oxygen lang, di kayo makapagbigay.
Ginabayaw na! Ah.
Irereklamo ko kayo.
Ngunit Idol, uh, pinapalipat po sila ng ibang uh, ospital. Uh, and the Idol, namatay na po ang kanilang uh, nanay. And uh, makakausap po ninyo si Myra Eloisa Mapalad at si John Ray Hernandez.
Magandang hapon po sa inyo.
Hello, good afternoon po, Idol.
Ma'am Eloisa, bakit niyo po isinugod sa ospital uh, yung nanay niyo?
Ah, umaga pa lang po kasi nahihirapan na siyang huminga. Tapos nanghihingi siya ng tulong sa amin na dalhin na siya sa ospital para po sana maagapan, para mabigyan siya ng first aid. Kaya po kami pumunta ng ospital noon.
Oh. Okay. At bago tayo mag-continue, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa inyo, ma'am. Nakita ko nga po doon sa video na nagmamakaawa po kayo doon na kahit oxygen man lang kasi hirap na makahinga yung mother ninyo na mabigyan. Hindi ko ba nabigyan ng oxygen?
Opo.
At bakit po hindi nabigyan kung hindi nabigyan?
After yung video po na yun, kinuha siguro after fifteen minutes na nandun na kami. Hindi po talaga kami inasikaso. Tinitingnan lang kami ng mga tao dun sa labas. Hindi namin alam kung ano ba sila dun. So nakatingin lang sila. Tapos after fifteen minutes, yun nga, may bumaba. Hirap na hirap na huminga yung nanay ko nun eh. Wala talaga umattend sa amin. Ang binigay sa amin, stretcher.
Po.
Ano tawag ko, medical board. Yung partner ko yung kumuha pa ng medical board nila para lang asikasuhin yung nanay ko.
Wala pong nagbigay ng reason kung bakit hindi nila pinapasok si nanay sa loob ng ospital o hindi sila magbigay ng oxygen. Wala akong naibigay ng oxygen, tama?
Opo, wala po silang binibigay na oxygen kahit nagmamakaawa yung nanay ko. Tsaka ako din, nagmamakaawa ako sa kanila na kahit oxygen na lang.
At bakit daw po ma'am ayaw nilang magbigay ng oxygen o hindi binibigyan ng oxygen si mama nyo at that time?
Please po.
Ano ra po yung kanilang dahilan?
Ang sinabi po sa amin, kailangan daw pong ilipat sa mas malaking ospital yung, yung nanay ko. Yun naman din yung gagawin namin noon. Kaso nga po, eh, hirap na hirap nang huminga. Yung sana man lang matulungan para sa paghinga.
So in other words, kayo po'y humingi ng paunang lunas o first aid kasi po emergency yon.
Tapos, opo, opo.
So bibigyan muna ng oxygen sana si mama mo and then habang naka-oxygen, pwede nang ilipat sa ibang ospital kung hindi nila kaya.
Opo, kasi sila yung pinakamalapit sa ospital.
Parang ganon.
Opo, opo. Kasi yung Sinakyan din namin, hindi naman po ambulansya yun eh. Wala silang mga gamit para doon. Umaga pa lang, nahihirapan na siyang huminga.
Ah, okay.
Hindi namin alam kung ano ba yung kung komplikasyon ba yun ng sakit niya na myoma o allergy ba dun sa gamot na ininom niya.
Saan po binawi ng buhay yung mama nyo, madam?
Binawian siya ng buhay sa Quirino.
Ano po yung sinabi ng Quirino Hospital ang cause of death?
Quirino Memorial. Pulmonary embolism.
So naitakbo niyo sa Quirino kasi ayaw humaksyon nito mga taga-Taytay emergency.
Hindi po. After yung tinanggihan nga po kami dun sa Taytay Emergency, pumunta po kagad kami ng Angono General.
Pumunta kayo ng Quirino. Okay.
Tapos, pagdating naman po namin doon, inasikaso naman po kami, binigay naman po yung first aid na kailangan namin.
Okay, meaning yung oxygen at kung ano pa po yung dapat gawin, tiningnan, inexamine po yung mama nyo.
Opo. Opo. Pagkatapos po sa Angono, pinauwi po kami kasi pwede naman na daw magstay sa bahay.
So ibig sabihin, nabigyan po ng first aid si mama nyo sa Angono.
Opo. Opo.
So nag-okay na po siya after Angono Hospital.
Opo, nag-okay siya. Naging okay yung paghinga niya eh.
Pagdating po sa bahay, ano po nangyari?
Mga two days siyang naging okay. Tapos, ayun nga po, bumalik na naman yung ganun na nahihirapan siya huminga.
Okay.
Kaya nag-decide kami na dalhin na siya sa Quirino since doon naman talaga siya nagpapacheck up para dun sa myoma niya.
Ah, so two days after, bumalik ulit yung kanyang karamdaman, kaya itinakbo niyo naman po siya sa Quirino Hospital this time around.
Hmm, opo.
At pagdating po doon sa Quirino, ilang araw po siya nag-stay.
Hindi po, oras lang po eh.
Mula alas nuwebe po, Idol Raffy, hanggang five minutes before five fifty-nine, tumawag pa yung anak niya na sa, sa mga nagbantay, hinihingi yung records para ma-admit na. Then five minutes later, sinabi daw sa kanya ng nurse na binawian na ng buhay.
So binawian po siya ng buhay sa Quirino Hospital po.
Ah, uh, yes po.
And then, i-admit na po sana siya. Siguro po, naha-, nahanapan na po siya ng kwarto. Then, huli na kasi binawian na po siya ng buhay.
Actually, actually, parang gano'n na nga po, pero sa totoo lang, Idol Raffy, eh, meron nga pong insidente na gusto ko lang sanang isingit kahit hindi naman ganun ka-relevant sa talagang Taytay. Na doon sa Quirino is one time nalaglag sa wheelchair yung mother nila, which is yung biyanan ko. Then, uh, nung nalaglag, walang tumutulong kahit isang nurse at uh, saka doctor, Idol Raffy.
Saan po ito sa?
Uh, sa Quirino po.
Yung, kailan po yung nalaglag yung uh, mother-in-law niyo po?
Hindi na nila maalala.
Okay. So gusto ko lang po klaruhin, Sir, ah.
Nataranta na kasi yung mga...
So tumanggi po yung Taytay Rizal at nakita nga po sa video. Pero hindi po yun ang naging dahilan ng pagkamatay ni nanay.
Kung sabihin natin na yes, hindi po yun yung isa sa mga dahilan kung bakit namatay. Pero siguro maaagapan pa kung na tinanggap siya ng Taytay Hospital, nalagyan siya ng oxygen ng palunang, uh, paunang lunas, then during that time probably maghahanap na kami ng mas better transport niya para ma-transfer siya sa Quirino or any hospital na higher.
Hmm. Okay.
The reason kung bakit po namin siya, Idol Raffy, dinala sa Quirino, dun po kasi yung records niya.
Bakit hindi niyo na po diniretso na lang sa Quirino? Ba't niyo pa po dinaan sa Taytay?
Uh, kasi ganito po yun, uh, Idol Raffy. Yung security po kasi na naghatid, uh, sila po kasi yung security dito sa barangay mismo namin. So hindi po talaga siya ang ambulansya.
So, hinatid po siya sa Taytay Emergency kasi po yun yung po yung pinakamalapit po na pwedeng mag-assist sa amin na ospital.
Mm.
Ah, ito po yung buong istorya, Idol. Pagdating po namin ng Taytay Emergency, ako po yung unang bumaba dun sa likod ng sasakyan.
Opo. Opo.
Then, pagdating ko dun, tinanong ko yung mga nurse, so ano nangyari. Ang pagkakaintindi nila, manganganak kasi ang laki po ng tiyan. Sabi ko, nung ngayon may bumaba na O B, sabi ko, hindi po manganganak. Ang mayoma po ang sakit. Tapos, bumalik ko ulit, sabi ko, naku, nahihirapan na oxygen. Wala pong pumapansin sa akin. Kahit po isang nurse, doon sa loob po ng stadium na ginawa nilang tent, wala pong pumapansin sa akin. Ah, ang, ang, ang ginawa ko po, kinausap ko po yung guard, sir, ilipat natin si nanay sa, para maging komportable. Nakaupo siya doon sa loob ng sasakyan na mainit po. Yan, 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 yan.
Kitang-kita po dun sa video na nakaupo lang po si nanay at uh, meron pa po doon yung mga hospital staff na nasa labas at para nakatunganga lang, wala akong ginagawang aksyon.
Opo. Yes, nagagalit pa nga po sa amin during that time. So, ang ginawa ko dun sa, ano, sa guard, sabi ko, sir, ilipat natin. Hindi kasya yung wheelchair kasi nga po malaki na po yung waist eh. Sabi ko, pwede ba natin ilipat sa stretcher tapos paupuin na lang natin? Wala silang stretcher. So, ginawa ko na, uh, sabi ng guard, ito na lang trauma board. Ginawa ko yung trauma board. Ako mismo nagdala ng trauma board.
Sir, ang tanong ko lang, sir, itinakbo po siya pala sa Angono, tama?
Tapos,
Tinransfer sa Angono.
tama po. Ang, ang
Opo. Paano po siya na-transfer from Taytay Emergency to Angono?
gamit din po yung security po, the same po na sasakyan.
Same sasakyan.
Uh, yes po. Uh, Idol Raffy, meron nga po silang post sa totoo lang sa Facebook na nagsasabi sila na sila daw po ang naglagay ng trauma board at nag-o-offer ng ambulansya with oxygen. Kinuhanan pa daw sila siya ng vital signs. Pero kung titignan sa video, wala pong lumalapit na nurse. Wala po.
So, taliwas po doon sa, sa kanilang sinasabi ngayon sa social media na binigyan nila ng first aid, uh, kinuha na nila ng vital signs, hindi po totoo yon.
Hindi po totoo yun, uh, Idol Raffy.
Okay.
Wala pong nangyaring ganon.
Ibig sabihin, wala po talaga silang ginawa kung tutuusin, sir.
Wala pong ginawa, as in wala po. Ako pa po ang naglagay sa, uh, sa trauma board uh, para po maging maayos ng pakiramdam.
Okay. Trauma board.
Ngayon, bago kami umalis, sabi nila, idiretso nyo na yan sa malaking ospital. Nagagalit na yung isang nurse sa akin. Sabi ko, oxygen lang. Hindi namin mapoprovide yung oxygen. Then lumalabas din sa social media na, na, na nagbibigay sila ng oxygen, hindi pa sa, sa ambulansya nila.
Mm-hmm.
Kaya ako na mismo nagtanong sa kanila kung may available silang ambulance. Sabi, yan na yung sasakyan niyo, dalhin nyo na, idiretso nyo na.
Okay.
So basically, lahat ng mga sinabi nila sa social media, lahat kasi sinungalingan.
From Taytay Emergency Hospital, hindi nga kayo inisikaso, going to uh, Angono Hospital, meron po bang oxygen si Mama while on the way?
Wala po.
So wala, same situation.
Wala.
So nilipat nyo na lang po.
Wala po.
Nung makita nyo na wala ng pag-asa, hindi kayo matutulungan, transfer nyo po sa Angono Rizal si Mama.
Nag-decide na po talaga kami na i-transfer.
Tapos galit na galit po ako during that time.
Opo. Opo.
Pagdating namin ng Angono, kinalma ko lang po yung sarili ko na kinausap ko po ng maayos yung mga nursing staff.
Opo.
Sabi ko, ma'am, baka po pwedeng makahiram ng oxygen.
Opo.
Sir, dito sa Angono, agad-agad pong lumabas ang nurse at pati doktor, tinignan, nilagyan ng oxygen, nag-oxygen.
Naging mabilis po yung aksyon ng Angono. Kaya nga po sabi niyo kanina, gumaling si mama hanggang sa siya po ma-discharge. Sige po, maliwanag po sa amin dito na naging pabaya po yung pong mga taga Taytay Emergency Hospital. Hindi po nila ginawa yung dapat gawin, which is to provide first aid. Granting, sabihin na natin na kulang sila sa kagamitan at understaffed sila, et cetera. Pero dapat nagbigay man lang sila ng pangunang lunas tulad nung sinabi nyo, oxygen, yung pong requirement kasi nahirap ang huminga. Kunan man lang ng vital signs si mama nyo na sabi nila ginawa nila pero sabi nyo hindi. Magandang hapon po uh, sa Taytay Emergency Hospital.
Magandang hapon po, sir.
Kayo po ay si uh, Doctor?
Doctor Jeffrey Ross po.
Doc, nasa kabilang linya po yung mga kamag-anak ni Nanay Josefina Rosento. Doc, ang tanong lamang, kasi meron naman pong video na humingi raw po ng oxygen ay uh, yung mama nila, naghingalot, hindi makahinga, hindi raw po nabigyan ng oxygen at hindi man lang daw po binigyan ng pangunang lunas o first aid. Ano pong reaksyon niyo, Doc? Sir?
Sir, bali, natanggap po namin yung pasyente nung uh, April twenty-four, alas onse po ng umaga. Nahirapan po huminga yung pasyente. Nirefer po yan sa doktor na duty nung oras na yun, sir.
Opo.
Tapos nakita din po nung nurse. Nung in-refer po kay Doctor Avelino, siya po kasi yung duty nung oras na yun, nag-decision po si Doctor Avelino na yung kaso po ni nanay ay hindi para sa ospital namin. Dahil ang Taytay emergency po, sir, ang infirmary lang po ang level namin.
Infirmary, okay. Opo.
Opo, opo, sir. Hindi, hindi po kami umabot sa level one man, level one hospital man lang. Kaya nga po, ngayon pong panahon na to, undergoing po ng renovation yung hospital, ina-upgrade po kasi namin ito para sa level one para mabigyan namin ng mas magandang serbisyo yung mga pasyente.
Okay.
Subalit, uh, desisyonan po ng doktor na duty at ng nurse po na duty ng uh, oras na yun, na yung kaso po ng pasyente at yung estado po niya ay hindi po namin kayang i-handle. Nakita po yan, wala po kasing oxygen sa ambulansya na gamit nila. So, nag-volunteer po ang Taytay Emergency na kami na po ang mag-ahatid sa ospital na mas malaki na may oxygen po yung ambulansya namin. Kaya lang po, nung inihanda na po yung ambulansya, umalis na din po yung pasyente.
Ah, kasi doon sa video, sir, ano, na naghihingalo, sabi, oxygen man lang, oxygen man lang. Ang tanong kasi nila, bakit po hindi nabigyan agad ng, ng oxygen at that very moment na naghihingalo po yung pasyente?
Sir, umalis po kasi sila kaagad eh. Tapos nung panahon po kasi na yan, may nag-a-arrest din po sa E R na COVID suspect. Meron po kasi, nag- meron po kasi namatay nung oras na yan na COVID suspect. So yung konduktor nagsi-C P R din sa taas. Tapos nung in-refer po habang nagsi-C P R, dinisisyonan po nung duty nga na ilipat ng mas malaking ospital at uh, papairamin naman po sila ng ambulansya na may oxygen din.
Sir John, ayun pala, nagbo-volunteer daw po yung Taytay Emergency Hospital ng ambulansya na with oxygen para may transfer po sa ibang ospital na capable mag-treat po sa mama mo at that time. Tapos at that time, nung bibigyan na kayo ng uh, ambulansya, eh nakaalis na raw po kayo, sir.
Idol Raffy, Sa tingin ko parang kasinungalingan po lahat yan, Idol Raffy. Kasi po, pinagtatabuyan po talaga kami ng mga staff nila, nurse, ano, na yung lalo, hindi ko alam kung doktor po yung nakapula doon sa video. Siya po mismo ang nagsabi na itakbo niyo na habang, habang nandiyan pa sa sasakyan, total nakasakay na sa sasakyan niyo. Itakbo niyo na sa mas malaking hospital dahil hindi namin kaya yan. Saka wala daw silang oxygen.
Doc, totoo ba wala kayong oxygen, Doc Jeffrey?
Hindi po, hindi, hindi po sir, totoo, wala kami oxygen. Meron po kaming admitted sa gym na pasyente. May mga inmate po doon. Kailangan po nila ng oxygen. May oxygen po kami. Kaya lang, yung kaso po kasi ng pasyente, kailangan siyang matakbo kaagad sa ospital.
Pero Doc, sorry Doc, ha, isn't it possible na yung po mga doktor ninyo nataranta, kaya nagkaroon ng lapse in judgment dahil nga po sabi niyo may COVID patient at uh, may namatay, et cetera.
Magkita po.
Kaya hindi na ho naging maayos yung kanilang judgment, uh, naging mali na po yung kanilang mga desisyon.
Ay, actually, sir, hindi naman po nagkaroon ng lapse of judgment. Kasi, sir, yung record po ng pasyente sa Quirino Hospital, napag-alaman din po namin yung cause of death ng pasyente. Yung pong kaso ng pasyente, hindi po pang infirmary kasi anim po yung sakit ng pasyente.
Opo, and anyway, sir, I'll make it clear, no? Hindi po namatay ang pasyente dahil hindi po, dahil po sa problema sa Taytay Emergency. Na-establish na po yan sapagkat nadala po sa Angono, gumaling, and then two days later, tinakbo po nila sa Quirino. Okay na po yun, sir. So wala ho talagang uh, blame as far as bakit namatay yung pasyente dahil hindi inasikaso ng Taytay Emergency Hospital. Wala pong ganon. Yun lang po bang hindi naasikaso, yun po ngayon ang pinanggagalaiti po nito mga kamag-anak na sana man lang inasikaso dahil pinanggalitan pa raw po sila ng mga doktor o ng mga staff na naroroon at that very moment.
Sir, actually, hindi po kasi kompleto yung video. Naputol po yung video eh. Nung, kung itinuloy po nila yung video, nilapitan po sila, kinuhanan po sila ng vital signs.
Sir John Ray, kinuha pala ng vital signs yung si mama mo. Sabi mo kanina wala.
Idol Raffy, hindi ko alam kung saan nila nakuha yan. Idol Raffy, nandun po ako mismo. Yung nakita niyo po yung mataba na tumuturo dun sa mga nurse sa video.
Hindi, hindi, sir, sir, ang tanong ko lang, sir, all the while, nandun ho ba kayo? Present ho ba kayo? Hindi nyo hiniwanan? Hindi kayo umalis sa tabi ng mama nyo?
Yes po, hindi po, hindi po ako umalis sa...
So, never ho talagang kinunan ng vital signs yung mother nyo?
Ah, uh, ganito na lang po. Meron po ba silang record na nag-vital signs?
Okay, very good point. Uh, Doc, kinokontradict po ni Sir John Ray, kamag-anak ni nanay, na kinunan po ng vital signs yung mother niya tulad ng sinabi ninyo. Well, kung meron daw, dapat may records daw yan. Pakita daw kayo ng records na in fact, kinunan ng vital signs. Tama nga naman kasi pag kinukunan ng vital signs, ang isang pasyente naroon, naka-record po yan kung ano ba yung vital signs niya, sinusulat.
Tama po, sir. Tama po, sir. Kaya nga po alam, kaya nga po alam namin na seventy-six percent yung oxygen saturation ng nanay.
Meron ba kayong ganong record? Ah, meron kayong ganong record, sir?
Meron po.
Ah, nakasulat po yan in black and white.
Nasa hospital po. Wala na po.
Ah, okay. Sige po. So, siyempre sir, kung may record yan, all you need to do is pakita po yan. Pwede ba niyo kami padala ng record, sir, para matapos na tayo? Ma- Para makita lang namin.
Sige po, sir. Nasa, naka-quarantine lang po kasi ako, sir. Eh.
Okay, sige po. We will wait for that. And then after that, then yan po ipapasa namin sa kanila John Ray. Pero again, uh, gusto ko lang ma-establish, Sir John Ray at sa lahat ng mga manonood nito, gusto ko lang po maging maliwanag na sa Nanay Josefina, siya po ay binawi ng buhay hindi dahil sa reklamong hindi na asikaso ng Taytay Emergency Hospital. Kasi nga po, nakauwi na po siya ng bahay kasi na-transfer sa Angono and then two days later, itinakbo pa siya sa Quirino. Doon siya binawi ng buhay. Gusto ko lang maging malino dito. Walang kinalaman ang Taytay Emergency Hospital sa pagkamatay ni Nanay Josefina Rosento. So maliwanag yan. So, uh, Sir John Ray, kapag natanggap po namin yung records na manggagaling po sa Taytay Emergency Hospital na in fact binigyan po ng first aid si nanay ninyo, then evaluate niyo po yun. Evaluate natin kapag napatunayan na talagang binigyan nga po ng first aid. So I don't think na nagkulang po dito ang ospital. Siguro po naging mabagal lang uh, dahil nga po doon sa nabanggit na situation, naging mabagal lang sila sa pagkilos, pero hindi po sabihin natin na grave negligence as far as I'm concerned on their part.
Idol. Okay, Idol Raffy. Idol Raffy.
Opo, sir.
Idol, kasi ganito po yan. Pag uwi po namin dito uh, ng gabi, kinabukasan po ng umaga, mayroon pong mga pumunta na health workers dito sa bahay.
Opo.
Ngayon po, yung mga health workers, kala po namin, check-in po yung mother ng asawa ko or ng partner ko. Instead po na check-in po nila, ang ginagawa, ipinapabura po ang mga post tungkol po sa Taytay Emergency.
Sir, hindi sa kinakampihan ko po yung hospital, sir. Siguro the hospital would like to protect their image. Kasi po nakakasira nga naman nun sa kanila na palalabasin na hindi inisikaso para sa kanila na inisikaso naman, nag-offer naman po silang ambulansya na may oxygen na para malipat po sa ibang ospital na at that time umalis na kayo, things like that.
Oo.
So nakakasira nga naman po ng imahe. So ginagawa lang nilang para protektahan po yung imahe ng kanilang ospital.
Idol Raffy, kasi
Pero yun po naman sir, eh, yun po naman sir ay hindi naman sa pilitan.
Idol Raffy, uh,
Kung ayaw niyo po alisin, wala naman silang din magagawa.
Idol Raffy, kasi uh, hindi ko alam, Idol Raffy, kung anong ginagawa nila eh. Kung bakit kailangan nilang gawin yung ganitong bagay na kailangan pa nila magsabi ng hindi totoo. Kasi may, may mga nakakita naman eh.
Opo.
May mga may video. Kahit sabihin mong putol yung video, hindi nila pwedeng sabihin putol po kasi yung video eh. Kasi at the end of the day, electronics, mapuputol at maputol, mapuputol talaga ang video. Pwede kami habang nasa sasakyan, sabihin nila na naputol po yung video, nag-check pa rin sila ng vital.
Opo. Ano pong gusto niyo mangyari, Sir John Ray?
Mapanagutan po yung doctor and nurses during that time. At saka sana hindi lang maulit sa ibang mga tao, saka sa mga ibang pasyente.
Ano halimbawa po, danyos?
Idol, hindi, actually, hindi, hindi po namin kailangan ng pera para po sa ganong solusyon. Kasi marami po talagang nagre-reklamo sa Taytay.
Opo, sir. Sir, alisin po natin yung mga maraming reklamo. Pag-usapan na po natin yung issue tungkol po sa mama mo at saka sa Taytay.
Doc, ang gusto po ng pamilya, one, mapanagutan. I don't know kung paano niyo mapapanagutan yon. And then two, siguro para wag maulit, doon siguro para sa akin mas tugma na sana maging mabilis na po yung maging aksyon ng inyong mga staff. Dapat po sila matrain to uh, respond agad-agad sa isang sitwasyon tulad noon.
Opo, sir.
Opo. Sir uh, John Ray, sige po, I, I think the hospital learned their lesson dito na next time, alam na po nila kung paano sila umaksyon. So siguro, sir, kakausapin nila yung mga staff. Siguro po, Doc, yung pong mga staff po ninyo, baka pwede niyo pong bigyan ng memo para naman masatisfy lang po itong kabilang side.
Opo, sir.
Tama ba ako, Sir John Ray? And then sila Sir John Ray siguro tatahimik na. Tama ba, Sir John Ray?
Ah, uh, yes po, tapos para din po sa kaluluwa po ni Ma'am Josefina Rosette.
Opo. Yun po siguro, Doc, na magkaroon kayo ng investigation and then magkaroon ng retraining sa mga staff para naman eh, mas madali silang rumisponde sa mga emergency tulad niyan at maparusahan ang dapat parusahan kung meron kailangan parusahan. Okay ba sa inyo yan, Doc?
Opo, sir. Sir, nagpagawa na din po ng letter of explanation kahapon.
Hmm.
And uh, hindi pa din naman po tapos yung investigation namin.
Okay.
Preliminary investigation.
Hindi pa naman daw tapos ang investigation.
If ever we found out na merong pagkukulang or may kailangang improve sa side ng ospital, of course, gagawin po natin.
So, okay. So, in other words, it is still under investigation.
Opo, sir.
Okay, sige po. So, inimbestigahan niyo po, tututukan po namin para maging fair po yung investigation, para naman maging satisfied po itong pamilya ng uh, namatayan. Tama po, Doc?
Opo, salamat po, sir.
Po. Maraming salamat po, Doc, at magandang hapon po, Doc. Sir John Ray, ito pong gagawin natin. Tututukan po namin itong kaso para siguraduhin ito pong ginagawa nilang investigasyon ay very fair at tulad nga po yung suggestion ko na dapat meron talagang maparusahan dito. Halimbawa, yung doktor na sisigaw-sigaw, mali po yon. Kung sino may naninigaw na uh, hospital staff. Number two, kung bakit sila aanga-anga sa kanilang pagkilos. So retraining yon. Kung hindi man retraining, kung dapat masuspindi, kung grabe na talagang ginawa, masuspindi. Yun po yung pinopoint out ko. Okay ba sa inyo yon?
Okay po sa amin, uh, Idol Raffy.
Opo. Okay. For the meantime, hingi po kami ng records ng ospital na sinasabi po ni Doctor Jeffrey Rojas na siya po ay magpapadala bilang patunay na binigyan po nila paunang lunas yung mama nyo. Okay ba sa inyo yun, sir?
Yes po, okay po sa amin yung Idol Raffy.
Sige po.
Idol Raffy, uh, sorry, may additional question lang po ako, uh, unrelated po dun sa kaso ng nanay, pero in uh, in case naman po dun tung- tungkol naman dun sa video.
Opo, sir. Opo.
Opo, kasi po uh, kanina, sinabihan daw po yung isang anak na yung nag-post po ng video, uh, si Brian Joshua Rosento, sinabihan daw po na makakasuhan daw po ng cyber libel dahil daw po sa pag-post ng video.
Kung wala naman pong pagsasabi ng kasinungalingan o kung hindi naman ninyo minura yung ospital at hindi po naging malisyoso yung inyo pong mga pinagsasabi doon sa video, I don't think may cyber libel doon. Kung dinodocument nyo lang po yung process, yung pong mga pangyayari without making any side opinion na nakakasira po sa ospital, then I don't think there is a cyber libel, sir.
Opo. Okay po. I understand that. Thank you very much, Idol Raffy.
Okay. Salamat po, sir. Magandang hapon po, sir.
Shari, so ang gagawin mo, tatawagan mo yung ospital, make sure yung pangako ni Doctor Jeffrey Rojas, yung bang records na talagang binigyan nila ng first aid, itong si uh, Nanay Josefina Rosento, para maibigay natin sa pamilya ni Nanay. And then pangalawa, a document from the hospital stating na iniimbestigan nilang pangyayari at tututukan natin. Okay? Yun lang yun.
Noted po.
Tapos na tong kaso.
Hello po. Sir, um, kukuha lang po sana kami ng latest update tungkol nga dito sa tinanggihan po yung magulang nila.
Yes, ma'am, kasi nagpagawa na po ako ng letter of explanation. Eh. Pinag-report ko yung mga tao na involved during that day. So, may report po sila sa akin. May written report sila sa akin kung ano nangyari.
So, sir, ongoing naman na po yung investigation ninyo.
Ah, yes, ma'am. Yes, ma'am. Ma'am, hindi ko lang masuspend yung mga tao kasi walang pumapa, wala nang ta- wala na kaming tao pero may kaukulang punishment yung mga involved.
Yes po. Ma'am Myra, ayun po. So, ongoing na daw po ang ah, investigation at ah, meron naman na po tayong isususpindi daw or mananagot dito. At nanggaling po mismo kay Doc po.
Opo.
Ah, gusto ko lang po magpasalamat kay Idol Raffy kasi binigyan niya ng pansin tong problema namin.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy.
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎる。